Ito mga sir, mayroon tayong uh, gagawin na na-stock siya ng tatlong taon na hindi nagamit ito mga sir. At uh, mapapansin yung unit, talagang totaling ano na. Ngayon, uh, gagawin muna natin kapag ganito kasing na-stock na matagal. Ay uh, ano, maaring nangat-ngat ng daga yung mga wiring. Tapos chinek din namin yung battery niya. Totaling wala na. Sira na yung battery. Or dead na. Kaya ito, pinabuksan muna ni Kapulong yung mga ano, mga flarings para makita natin kung ano yung gagawin. At uh, inamoy rin ni Kapulong yung gasolina, panis na. Tapos kapag uh, pinapadyakan mo naman, merong tumutunog dito sa may magneto. Padyakan mo nga, Doy. Doy, padyakan mo nga. Yan. Parang may sumasabit siguro, dumi yan or yung kalawang. Yan. three years na ano. three years na naka-stock to mga sir. Kaya kakalasin mo natin ano, yung mga flarings niya. Check natin. Kapag ganito mga sir na i-stock niyo yung motor ninyo, dapat uh, aware kayo dun sa ano, sa <clears throat> sa mangyayari. Tulad ng ngangat-ngat yung daga, tapos yung uh, gasolina, uh, panis. Pero ang kagandahan lang naman, kapag may laman yung yung tangke natin, hindi kakalawangin. Kaya maganda pa rin na may gas. Kaya nahirapan siya Kapulong magtanggal ng mga ano kasi kinalawang na. Kaya kakalasin mo natin, check mo natin yung wiring niya. At salang natin ang battery. Check mo natin kung ano yung ano problema nito. Kasi hindi na, hindi na raw nila mapaandar. Ito, upuan lang yung natanggal natin mga sir. Ayan, daming mga dumi.
Ubus sa loob.
Ayan, tapos ubos.
Yung loob.
Ayan, putol-putol. Hanggang dito oh. Ayan, putol-putol mga sir. Hanggang dito, no? Baka pati ano nito. Kung maraming trabahuin to. Baka pati yung ano.
Kalas lahat to.
Kaya ang gagawin natin para makita natin lahat, kakalas natin lahat ng flarings nito mga sir. Kasi dito pa lang sa part dito, tadtad na ng ngat-ngat ng daga. Yan, halatado talagang hindi nagamit ng matagal ito mga sir. Kaya kakalasin mo natin yung flarings niya para makita natin lahat.
Yan, tanggal natin yung mga flarings. At uh, ayan, may mga ngat-ngat din dito mga sir. Sa ilalim, pati yung footboard, tatanggalin din natin yan para makita natin yung pinaka dito. Malamang dyan. Yan ang bugbog dyan. Hanggang dun sa ano, sa tail light. Naubos. Hmm. Signal light. Ubos, ha? Hanggang dito. Oh. Yan, nabugbog. Yan na lang yung tatanggalin natin yung footboard. Para makita natin yung pinakagitnang uh, harness dyan. So, ubos na ubos. Kaya kapag kaya in-stock mo talaga yung motor mo mga sir, asahan nyo yan na ganito yung mangyayari. Nangangat-ngatin.
Wala naman dito.
Wala naman. Kaya tanggalin pa natin para malinisan yan. Yung footboard. Kung talaga na-stock lang to. At ang kilometer lang nito mga sir ay, ay uh, ito. fifteen thousand four hundred fourteen. Bata pa. Siguro na to. Uh, in-stock nila. Baka hindi na rin magamit. Dahil may bago ng motor, ganon. Kaya na-stock. Kaya, ayan. Medyo maraming-raming trabahuin to. Kasi pati sa makina, check pa rin natin yan. Lalong lalo na yung pump sa tangke. Ayan, okay. Pati ano, uh, itutuloy natin uli yan bukas mga sir. Kasi anong oras na rin. At uh, kinabi tayo, ang dami natin ginawa kanina. Kaya bukas na lang uli natin itutuloy ito mga sir. At uh, abangan nyo na lang yung part two sa gagawin natin dito.